Ito tayo guys ng paksiw na galunggong. Ayan po, mamaya ipiprito natin yung natira. Ayan, hiwa na muna tayo ng mga sahog. Kumulo yan. Okay, lagay na po natin dito. Salang na po natin. Lagyan po natin ng sahog. Bawang. Sibuyas po. Tsaka luya. Lagyan po natin ng konting asin. Tsaka vetsin po. Hindi ako maglalagay ng siling green. Labuyo na lang isa. Takpan na po natin guys. Antayin lang po natin kumulo ito. At saka bawasan ng konti yung sabaw. Ayan po guys, luto na po yung ating paksiw. Oh, napakabango. Paksiw na may sabaw. Ah, sarap. Lagyan po natin guys ng kunting mantika. Masarap ito eh, pag may kunting mantika. Ayan po guys, kunting mantika lang yan. Ayan, okay na po to guys. Luto na, kain na po tayo. Ah, sarap talaga. Okay na guys. Ayan po. Wow, napakasarap. Sigurado maparami naman tayo ng kain nito mamaya. Sige guys, thank you for watching.